Hello guys, good morning. So ayan, nagdidilig ako ng seedling ng kalabasa. Ayan, so itatanim po namin ngayon. Magtatanim kami ngayon. Ayan, so bali, bali twenty days na itong kalabasa namin. Kaya pwede nang itanim. So ayan. Pang four point five hectares na kalabasa. Tapos ito yung pandilig namin guys. Automatic water sprayer with monorail system. So ito na yung kalabasa. Itatanim na natin. At diligan pa ng marami. Kailangan marami tong idilig natin. So ito na siya guys. Oh. Ayan na yung ugat ng kalabasa. So kailangan ang gagamitin nating uh, soil sa pagpunla, yung ganitong soil, yung pang semi-soil, para kumapit po yung lupa dito sa ugat ng kalabasa. Oh. Ayan. So pagka ganito guys, pwede nang itanim. Marami nang ugat dyan sa baba. Ayan. Kailangan i-check natin.
Ito na yung mga uh, seedling namin ng kalabasa guys. Ayan. Magtatanim na kami ngayon. So, ayan. So, ayan guys. Kailangan maglagay kami ng lupa muna para matabunan pagka uh, tinanim namin. Ayan. So, ganito lang magtanim guys. Madali lang. So, meron kaming four and a half hectares na kalabasa.
Nasaan ka, oh, Korea?
<laughs> Eh, anong dyan niya, ka? Antayan mo, Haray. Taga saan ka?
Korea!
Korea! So, may mga taga-Korea po akong kasama dito, guys. So, eto guys, ang mga damo dito sa bukid namin.
Palagikit!
Nagpuskol nga kalkaluna eh. Ayan. <laughs> Ayan guys, maglagay muna kami ng uh, lupa bago namin taniman para maganda yung pagka baon ng kalabasa.
Ayan. Tapos dagito eh. Tiruot. Nagpuskol ti ruot guys oh. Kalkalunay ti ruot dito eh. Ah, taltalon. Tapos dito naman sa gitna, hindi muna namin nirotary. Ito lang yung nirotary namin taniman. Tapos ito, isunod namin irotary. Itong gitna. Kaya may mga adamo. So, ito yung tinaniman namin ngayon guys. Kalahating araw, natapos namin tong isa't kalahating ektarya. So, kami-kami lang yung nagtatanim. Tapos dyan sa baba, yung mga tanim naman namin na trigo.